Ma'am, thank you. Okay, back to base na tayo. Pero bago tayo dumiretso na ang Q C, punta muna tayo dito sa likod ng, ng, uh, ng Baste. Maghanap muna tayo ng gas saka water delivery para doon sa tindahan. Hmm. Yun. Yun, yun, may tubig. Tubig, hingi tayo ng contact number dito.
Sa ilang palitan.
Regala.
Di ba? Practical thinking ba ba? Ito pa lang, pitik na sa aeroplano.
Ay.
May tayo dito, tayo na. Di, kailangan.
Ay, ma'am, pwede makahingi ng contact number nyo? Ay, ito. Di-deliver ba kayo, boss, ganda sa may, ano, may Recto, tabi ng San Sebastian Gate?
Dito mismo sa may Ayala ka?
Uh, sa may Recto, yung, yung gate nila sa may Recto.
Sa unahan mismo?
Uh, ano lang, pagka papunta ka ron, uh, tatlong tindahan bago mag-gate. Doon lang mismo halos katabi lang ng gate din. Ng Baste.
Sa may ano ay, ano?
Naghahatid ba kayo hanggang doon?
Ha?
Naghahatid ba kayo hanggang doon?
Kaya mo natin.
Ah, sige.
Malapit na naman yan.
Okay.
Ano katabi niyo sa ano?
Ah, uh, yung bookstore doon. Di ba may B D O? B D O tapos may bookstore. Yun, yung sunod ng bookstore. Five star yung ano. Kuhanin ko na lang yung number, yung number niya. Para pagka ano, mag-order, mag-text na lang kami.
Yung pwesto niyo pala.
Oo.
Ah, sige.
Uh, okay, basta thank you.
Mismo sa ano, no? Sa ang anong school ngayon?
San Sebastian.
San Sebastian mismo?
Oo. Sa gate nila, mga tatlong tindahan lang, ay mga tatlong tindahan bago doon sa gate.
Ah, baka harap ng San Sebastian sa kabila.
Oh, yung dito sa may Recto. Oh, yung sa Recto.
Ah, kasi San Sebastian, yung may kabila doon, may parang nakikita ko doon manukan eh.
Oh, yun.
Ah, doon ba? Ay, ano mo na lang yung pangalan ng manok? Ng ano na?
Ano ang pangalan ng tindahan?
Oo.
Oh, sige ba, thank you.
Para hindi na ako maano.
Okay.
Mamen.
Ayun, hingi rin tayo dito.
Ay, wala yata tao. Si ma'am yata yung tao. Ay, sakahanap ng swimming pool yung mga bata, oh. Tubig ng Nawasa. Ay, ayun, number. Aqua Jet. Ayun na. Kapag presyo na pa mga bata, tubig ng Nawasa.